So ito mga idol yung bagong sisiw ngayon na naglilimlim at saka yung isa ay nagpipisa na rin. Ito yung tatay. Ito yung pinapalahi ni Kuya. At saka ito. Ayun yung tatay ng mga siguro mga 3 months na yun o 4 months. Yun yung tatay. Sayang to mga idol, oh, kasi nabulag siya. Hindi malaman kung anong dahilan pagkabulag nito dahil kusa na lang to siya na parang nagluluha yung mata niya. Tapos hindi naman siya tinamaan o ano. Basta kusa na lang namamaga. Tapos namamaga na, lumubo yung mata niya. Ayan o, ayan o, ayan mga idol, oh. Kaya sabi ni Kuya, papalahiin na lang daw. So punta pa tayo dito sa kabila. So may kanal na pala dito. Ito. Nilagyan na ng kanal kasi pag walang kanal, nai-stuck ng tubig. Ay, wala na palang buntot yung matanda na ano ito. Ito yung nilaban ni Kuya noong January. Natanggal na yung mga buntot. Ayun, bale hindi na tayo makapunta doon sa dulo mga idol dahil basa. Dito na lang tayo. Ayun po. Ayun po yung dalawang magkakapatid na sabi ko dati na siguro mga 6 months pa lang. So ngayon ay nasa 10 months na to ngayon. So nagtatanggalan na rin yung balahibo niya. Naglulugo na rin mga idol. Ayun. Ito yung talisay na nag-iisa lang to siya, walang kapatid to. Anak din to doon sa talisay na pinakita ko sa inyo na ano kanina. Yung tatay ng mga sisiw. Ito, anak din to siya pero mas nauna kasi to siyang napisa. Pero walang kapatid to siya. Nag-iisa lang talaga to siya. Ito, may alaga din sila dito ng ano, pato.
Ayun o, ito yung mga kapatid doon sa mga kulay puti na nandun doon sa may labas kanina. Ito. Mayroon ditong dalawa na kulay puti din. Yan. Saka yun yung isa. Ito. Bale, lima to sila na kulay puti. Ano? Lima sila. Mayroon pa dito isa eh. Dito. Ayun. Ay, ito pala yung nanay nila. Ayan. Ayun yung nanay nila. So ito may mga anak pa yung itik dito. Tapos pakita ko rin sa inyo yung talisay dito na mayroon pang mas bata na talisay dito. Yun. So ito yung bagong pisa na ito yung anak ng talisay kanina na kaso lang konti lang sila. Dalawa lang siya mga idol. Pero yung isa ay naglilimlim pa, hindi pa nagpipisa. Yun. Dami pa dito mga sisiw mga idol. Oh. Ayan oh. Siguro mga 3 months na to. Ito, mayroon pa dito kulay. Ayun yung kulay puti pa isa. Yan, ito yung pang-anim. Ito naman yung mga inahin na nakalagay dito. Puro babae ito mga idol. Ayan. Yan. Ayun, may natira pang isang Nelson Black na inahin.